Nagbubutas na po. Bilis ng oras. Ang bilis dumili mga kasentre. eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Yan mga kaisan. Hanggang dulo po. Isang daan dito. one hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ah mga kaisan, one hundred eighteen po ang isang kanari. Bali ano mga kaisan, maagap na lang tayo bukas. Kinapos po sa oras. Gawa nang ako'y sumaka na po ay alas onse kanina. May inabyad pa ako sa bayan. May nasikaso po tayo. Pauwi na. Mabilis ang uwi na ho. Mga kaisan, may mga kapitbahay pala ako din. Titingnan ko pala bukas na maaga. Ayun oh. Ah mga kaisan, good morning po. Dadaan na rin po akong pagbili ng ipot din eh. Kay nanay. Dito po ako nabili pagkauntian po. Nanay! Good morning po. Nasaan si nanay? Si tatay. Totoy. Totoy, si Lolo. Totoy, tawag si Lolo. Hay. Lolo. Sabi mo, bibili akong ipot, Totoy, pataba. Yari na po. Diretso na po tayo sa bukid, mga kainsan.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Yan. Yan po ang ating mga asong hunter. Yan. Alam po nilang puputulin yung ating talong ay. Pinuputol po ng dagayan eh pag maliit pa. Yan, inuunahan na po nila oh. Oh, mga kaisan oh. Yan. Inuunahan na po nila. Yan. Ayan po yung mga masisipag nating aso. Yan. Ano, ang mga itsura. Malalim ata ay. Malalim ba bunso? Hmm. No. Bunso, malalim. Ha? Mga kaisan, ayaw pong tigilan ay. Baka naman mataga ako, gusto ko pong hukayin.
Pag inabot kami. Tatanim na po kami ng ano ay pinsa twenty-seven po. Isin po ay mga kainsan ay November. Ay hindi naman po kami umabot pagkakaulan po. Akala namin ay ayos na ang panahon. Ngayon medyo naganda na po. Abot na yon. Papanag-araw po. Malawak ang uh, production na tayo mga kainsan. <clears throat> Second batch natin. Yun sabi ko nga sa iyo, February. Tanim po uli kami ng February. Sina Utoy naman po yung kasama natin tatlo. Naghuhukay po sila ng ano, kalabasa. Doon isa sa bundok, isa dito. Naghuhukay naman si Utoy. Hiwalay po kami. Yung isa sa kabilang area. Dahil ano po ay tatanim din po kami ng ano mga kainsan. Malaw. Ay, sa mga nagtatanong nga pala, ano yung pambutas natin? Ari po. Stainless po na may ngipin-ngipin. Ito po ay kay Kautol. Aking hiniram yan. Dati po ay nagpapabaga pa tayo. Hindi na. Ganito. Nagpagawa po si Utol ng si Kautol ng ganito. Ngipin-ngipin. Mas na may talim po, matalas. Butas-butas na po. Ito pala mga kaisan yung ano. Yung natatanawan ko kahapong uh, bahay. Bagong bahay mga kainsan. Hmm? Toy. Si Utoy po naghuhukay oh. Sa kalabasahan po. <laughs> Gagawin kalabasahan. Tapos mga kainsan tuloy ang patis. Nung una hukaya namin mga kainsan ni Utoy. Tanggal po ang ano. Tanggal po ang patis. Oh. <laughs> Daming bukal. Naganda po ng bahay oh. Kay Daddy. Ganda pala ng bahay ni Daddy din ano Toy. Kaya nga ay mga kaisan oh. Bago natin kaper bahay dito sa areang ito. Agaro. <laughs> Taray kahapon na yan daming ilaw ay. Ari.
Yan po mga kaisan, tubog ng kalabaw. Ay, bago nga pala are. Bagong bahay ni Daddy. Yung kaibigan po natin matanda. Ay, wala din eh ay. Sure. Yan, ang ganda. Ang ganda po ng bahay. Mm. Dito po kami naliligo ng mga bata pa mga kaisan, no? Yan pala may mga solar, oh. Kaya pala ang liwanag, ang gulat ko eh. Kagabi. Ah, mga kaisan. Dito po kami naliligo ng mga bata pa, oh. Andito pa pa rin po pala ito. Ay, ang sarap pa rin maligo mga kainsan, no? <coughs> Hmm. Yan, dito po kami nalangoy, oh. <laughs> Nakakamiss din na rin lugar na ari ay. Ah, mga kaisan. Kaya naman ito isina. Sana po success, successful ito ulit mga kaisan. Una, nagsimula po tayo. Kaya naman to sinasabi ko mga kaisan, to inspire ba mga kaisan sa kapwa ko O F W. Kumbaga, andito po sa atin talaga ang ano, ang kumbaga pagkakakitaan mga kaisan. <laughs> Unang-una mga kaisan, huwag ka agad magpo-produce ng maraming tao kung hindi pa naman kaya. Kagaya nito mga kaisan, <coughs> itong areang ito, nasa twelve K na to, aagapan ko po ang trabaho. Ako na. Kumbaga kaya ko na po siyang i-manage kahit solo po ako din eh. Yung ibang tao po natin sa kalabasa na. Parang gayon po ba? Hindi yung minsan sama-sama tapos kumbaga yung kung kaya kong trabahuhin kagaya nito, ako na po. Oh, yung iba kasi mga kaisan, nakuha agad ng maraming tao. Tapos dun lang mapapunta yung mga tubo ninyo. Mm. Saka po ako kukuha ng maraming tao mga kainsan. Apat po kami pag nagha-harvest na. Yan, gayon po yung diskarte natin mga kainsan. Tapos nakuha ako ng maraming tao ay pag yung i-harvest na. Kagaya nito mga kainsan, kumbaga ang tao ko ngayon apat, instead na dito kami lahat, naghuhukay na sila ng tatamnan ng kalabasa. Oo, yung target naman natin nasa ten thousand kapuno. Kumbaga okay na yung naikot na yung apat doon. Hmm. Tapos mga kainsan, kailangan din po talaga ng sipag. Kailangan ano, <coughs> kailangan ay Kung maaari, alas singko, alas four thirty, nakasibat ka na mga kainsan. Para maraming magawa. Kumbaga, huwag mo din iaasa lahat sa tao ba? Tapos para alam mo din kung anong mga nangyayari. Hands-on mga kainsan, kahit ako'y kumbaga nagbablog kung saan-saan. Kaya ko pa rin siyang i-handle mga kainsan. Dahil kumbaga napag-aralan ko na nga eh. Oh, na nakakatuwa mga kainsan, lalo pag harvest na kayo. Nako.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan.
Play. Yari mga kainsan. Isang tanaw agad ah, ano po. Oh.
Hindi
Yari, may butas na. Yari ko yan bukas. Mga four thirty, alas singko na dito na po tayo. Yari yan sa atin. Yeah. Mga kainsan, si Utoy naman po ay nagbabangbang din eh. Utoy. Ayan.
Umaga po.
Na si Utoy po.
Laki na ho ng tubig.
Kaya nga, ari po babangbangan. Tatam na naman po namin rin ang uh, yung kalabasa din. Kailangan ibangbangan Utoy.
Opo.
Para po, dito po sa amin mga kainsan, tamo. Ang ilalim po ba'y may tubig? Hmm. Ayan po. <coughs> Sabi nga ay mababaw po ang tubig sa amin. Ayan.
Para po hindi mabuno, hindi po mabulok ang puno ng kalabasa. Yan. Ariho. Hmm. May bukal. Hmm. Pero matigas po siya. Kaya lang po, pag yan, yan po yung napailugan na namin yung gitna, tuyo na. O, mga pakaisan, papakita ko sa inyo. Papailugan namin nung minsan ay ano, tuyo na. Ito po yung pag may tatlong araw ito, tuyo, pag napailugan. Ano naman po siya, matigas, tamo. Hindi ka po bababaon. Ayan o. Oh. Tama po, pag pinailugan mo siya, matutuyo. Ayan o. Kagaya po na rin yan, tuyo na o. Hmm. Ayan po. Pwede na akong tamnan ng kalabasa. Hmm. Yan. Para po kumate. Hmm. Ah, mga kaisan, yari na po. May bangbang na. Kakati na po. Galing po doon sa bukal. Malaki po ang bukal doon na yun. Oh. Na, mga kaisan. Mm. Ari.
Kakati na ho ito. Matigas naman po ah. Oh. Yeah. Yeah, yari na po. Hanggang tanghali. Yan mga kaisan. Eh, eh. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Mamaya po yung taas makaaga.